Wala kang kawala, te, sir. <laughs> Ano? <laughs> Ito tayo sa ano, exclusive motorcycle lane. Pag pumasok ka sa linya ng mga bus, huli pag motorsiklo. Pag ikaw ang pumasok sa, pag ikaw naman ang lumabas sa exclusive motorcycle lane ng para sa motor, ikaw pa rin ang huli, motor pa rin ang huhulihin. <laughs> Ang kulit eh, no? Ay, di ba? Ito isang uh, malaking ano, no? Pag sa EDSA, pag pumasok ang motor sa linya ng bus, exclusive bus lane, huhulihin ang uh, motor ng ano, five K, di ba? Pero pag ang motorsiklo lumabas sa exclusive motorcycle lane, huli one thousand. Eh walang madaanan eh, lalabas ka. Barado eh. <laughs> Sana pag dinire-diretso na tong linya na to, hanggang Doña Carmen, pag natapos yan, tinan mo, mahigpit na ulit yan. Ang, uh, ang ano naman, ang hulihan niya nandito, dito banda.
Flashback.
Oh, wala. Ano, ah, uh, tawag doon? Barado. Ayun ta. Iniwasan natin ha. Ayun, oh, inuhuli oh. <laughs> Sunday. Sunday hulihan. <laughs> Ayun oh. Kahit Sunday, wala kang kawala, te, sir. <laughs> Ano? <laughs> Tsaka dito. Kaya pag uh, pagdating doon sa Litex, umiwas ka dahil barado, umiwas ka, malamang sa kaliwa ka dadaan. Pagdating mo ng ano, hindi ka nakabalik sa linya, sa tamang linya ng uh, mot- exclusive motorcycle, yari ka dyan, huli ka dyan.
Ang eh, dahilan mo na lang pag uh, diyan ka dumaan, mag-U-turn ka. <laughs> Ganun na lang gawin mo. Kasi wala eh, iiwasan mo talaga yung uh, traffic sa Litex eh. Kasi lalo pag rush hour, uh, uwian, pasukan, kasi ginagawang ano doon, terminal. Sa kayan at babaan ng pasahero. Tapos may mga ano pa, mga tindahan pa. So yan ang masakit dyan. Pakita natin yung uh, exclusive motorcycle lane ng uh, Litex part. So dito, bagong pintura na rin dito eh. So sana makita. So ayan oh. So bagong pintura na din. Ayan. So di tayo makakadaan dyan eh. Kasi ano, ah, tawag dito. So ito. Ayan, exclusive motorcycle lane. So dito pa rin sa dati, kaso nababarahan to. So ano, katulad niyan. Oh, exclusive motorcycle lane to, pero uh, babaan at sakayan ng pasahero yan. So kaya ikaw na lang talaga lalabas kasi baka sa makasagasa ka dyan. So ayan yung bagong pintura, kulay blue. Ayun yung signage sa tapat, diba? So kung, ipa, kung ikaw ay motorsiklo, lalabas ka dito, iiwasan mo, pupunta ka doon sa gilid. Kaso yung mga enforcer nakaabang na doon. Pagliko mo dyan, wala na, huli ka na. Pag ito naging tuloy-tuloy na. So ang hulihan dito madalas dito part eh, sa part na yan. Kaya pag uh, nakaligtaan mo na yung uh, exclusive motorcycle lane na yan ng, Com ng Commonwealth, uh, pag yan naging tuloy-tuloy na hanggang Doña, Pil uh, Doña Carmen yung uh, linya, uh, asahan nyo na may manghuhuli na ulit dyan. Kaya baka nakakalimutan nyo lang, may hulihan pa rin dyan. Baka masanay na naman kasi na akala nyo wala nang huli, baka kasi bulagain tayo, di ba? one thousand yan.